Jeremias, Kabanatang lima. Magsitakbo kayong paroot parito sa mga lansangan ng Jerusalem, at tingnan ngayon at alamin, at hanapin sa mga luwal na dako niyaon, kung kayo'y makakasumpong ng tao, kung may sino man na gumagawa ng kaganapan, na humahanap ng katotohanan, at aking patatawarin siya. At bagaman kanilang sinasabi, buhay ang Panginoon, tunay na sila'y nagsisisumpa na may kasinungalingan. O Panginoon, hindi baga tumitingin ang iyong mga mata sa katotohanan? Iyong hinampas sila, ngunit hindi sila nangagdamdam. Iyong pinugnaw sila, ngunit sila'y nagsitangging tumanggap ng saway. Kanilang pinagmamatigas ang kanilang muka ng higit kaysa malaking bato. Sila'y nagsitangging manumbalik. Nang magkagayoy sinabi ko, tunay na mga ito ay dukha, sila'y mga hangal, sapagkat hindi sila nangakakaalam ng daan ng Panginoon o ng kahatulan ng kanyang Diyos. Ako'y paroroon sa mga dakilang tao at magsasalita sa kanila, sapagkat kanilang nalalaman ang daan ng Panginoon at ang kahatulan ng kanilang Diyos. Ngunit ang mga ito ay nagkakaisang mag-alis ng pamatok at lumagot ng mga panali. Kaya't papatayin sila ng leon na mula sa gubat, sisirain sila ng lobo sa mga ilang, babantayan ang kanilang mga bayan ng leopardo. Lahat na nagsilabas doon ay mga lalapa, sapagkat ang kanilang mga pagsalansang ay marami, at ang kanilang mga pagtalikod ay lumago. Paanong mapapatawad kita? Pinabayaan ako ng iyong mga anak, at nagsisumpa sa pamamagitan niyaong mga hindi Diyos. Nang sila'y aking mabusog, sila'y nangalunya, at nagpupulong na pulupultong sa mga bahay ng mga patutot. Sila'y parang pinakaing mga kabayong pagalagala, bawat isa'y humahalinghing sa asawa ng kanyang kapwa. Hindi baga dadalaw ako dahil sa mga bagay na ito? Sabi ng Panginoon. At hindi baga manghihiganti ang kaluluwa ko sa isang ganyang bansa na gaya nito? Sampahin ninyo ang kanyang mga kuta at inyong gibain, ngunit huwag kayong magsigawa ng lubos na kawakasan. Alisin ninyo ang kaniyang mga sanga, sapagkat sila'y hindi sa Panginoon. Sapagkat ang sangbahayan ni Israel at ang sambahayan ni Huda ay gumagawang may kataksilan laban sa akin, sabi ng Panginoon. Kanilang ikinaila ang Panginoon at sinabi, hindi siya, ni darating sa atin ang kasamaan, ni makakakita tayo ng tabak o ng kagutoman. At ang mga propeta ay magiging parang hangin, at ang salita ay wala sa kanila. Ganito ang gagawin sa kanila. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng mga hukbo, sapagkat inyong sinalita ang salitang ito. Narito, gagawin ko na ang aking mga salita sa inyong bibig ay maging apoy, at ang bayang ito ay kahoy, at sila'y pupugnawin niyaon. Narito, dadalhin ko ang bansa sa inyo na mula sa malayo, o sangbahayan ni Israel, sabi ng Panginoon. Siyang makapangyarihang bansa, siyang matandang bansa, isang bansa na ang wika ay hindi mo naiintindihan, o nababatid mo man kung ano ang kanilang sinasabi. Ang kanilang lalagyan ng pana ay bukas na libingan. Silang lahat ay makapangyarihang lalaki. At kakanin nila ang iyong ani at ang iyong tinapay, na dapat sanang kanin ng iyong mga anak na lalaki at babae. Kanilang kakanin ang iyong mga kawan at ang iyong mga bakahan. Kanilang kakanin ang iyong mga puno ng ubas at ang iyong mga puno ng igos. Kanilang ibabagsak ang iyong mga bayan na nababakuran na iyong tinitiwalaan sa pamagitan ng tabak. Ngunit sa mga araw mang yaon, sabi ng Panginoon, hindi ako gagawa ng lubos na kawakasan sa inyo. At mangyayari, pagka inyong sasabihin, bakit ginawa ng Panginoon nating Diyos ang lahat ng mga bagay na ito sa atin? Kung magkagayo'y sasabihin mo sa kanila, kung paanong inyong pinabayaan ako, at nangaglingkod kayo sa mga ibang Diyos sa inyong lupain, gayon kayo mangaglingkod sa mga taga-ibang lupa sa isang lupain na hindi inyo.
Inyong ipahayag ito sa sangbahayan ni Jacob, at inyong ibalita sa Huda na inyong sabihin, inyong dinggin ngayon ito, o hangal na bayan, at walang unawa, na may mga mata at hindi nakakakita, na may mga pakinig at hindi nakakarinig. Hindi kayo nangatatakot sa akin? Sabi ng Panginoon, hindi baga kayo manganginginig sa aking harapan na naglagay ng buhangin na pinakahangganan ng dagat sa pamagitan ng pinakawalang hanggang pasya, upang huwag makalampas, at bagaman mag-inalon ang kaniyang mga alon, hindi rin mananaig. Bagaman ang mga ito'y nagsisihugong, hindi rin ang mga ito'y makaraan. Ngunit ang bayang ito ay may magulo at mapanghimagsik na puso. Sila'y nanghihimagsik at nagsiyaon. Hindi man nila sinasabi sa sarili, mga takot tayo ngayon sa Panginoon nating Diyos, na naglalagpak ng ulan, ng maaga at gayon din ng huli, sa kaniyang kapanahunan, na itinataan sa atin ang mga takdang sanglinggo ng mga pag-aani. Ang inyong mga kasamaan ang nangaghiwalay ng mga bagay na ito, at ang inyong mga kasalanan ay nagsipigil sa inyo ng kabutihan. Sapagkat sa gitna ng aking bayan ay nakakasumpong ng mga masamang tao. Sila'y nagbabantay, gaya ng pagbabantay ng mga mamimitag. Sila'y nangaglalagay ng silo. Sila'y nanguhuli ng mga tao. Kung paanong ang kulungan ay puno ng mga ibon, gayon ang kanilang mga bahay ay puno ng karayaan. Kaya't sila'y naging dakila at nagsisiyaman. Sila'y nagsisitaba, sila'y makintab, oo, sila'y nagsisihigit sa mga paggawa ng kasamaan. Hindi nila ipinakikipaglaban ang usap, ang usap ng ulila, upang sila'y guminhawa, at ang matuwid ay mapagkailangan ay hindi hinahatulan. Hindi baga dadalaw ako dahil sa mga bagay na ito? Sabi ng Panginoon.
Hindi baga manghihiganti ang aking kalooban sa kaniyang bansa na gaya nito? Isang kamangha-mangha at kakilakilabot na bagay ay mangyayari sa lupain. Ang mga propeta ay nanganghuhula ng kasinungalingan, at ang mga saserdote ay nangagpupuno sa pamagitan ng kanilang mga kamay. At iniibig ng aking bayan na magkagayon, at ano ang inyong gagawin sa wakas niyaon?